Ilang netizens ang nangalampag na rin sa social media kasama ang caption na, "John Amores tumira ng tres, may kasama pang warrant of arrest." Nag-throwback Thursday ang netizens nang muling gumawa ng ingay si Northport Batang Pier John Amores noong Miyerkules, September 25, 2024, matapos ang kinasangkutan niyang shooting incident sa Lumban, Laguna. Bagamat nauna nang sumuko si Amores kasama ang nakababata niyang kapatid noong araw din na yon, tila hindi pa rin humuhupa ang inis ng netizens at nagkalapagan pa ng iba't ibang isyong kinasangkutan ng nasabing basketbolista. Hindi naiwasan ng netizens na ungkatin ang mga isyong kinasangkutan ni Amores na may kinalaman pa rin umano sa paglalaro niya ng basketball. Katunayan, ilan sa mga ito ay nananawagan ng iban for lifetime na raw si Amores katulad ng naunang hatol ng National Collegiate Athletic Association matapos siyang sipain nito sa liga. Sabi ng netizens, ito na umano ang pinakamatinding ginawa ni Amores dahil sa basketball matapos ang tatlong beses na pag-aamok nito sa loob lamang ng isang taon, noong manlalaro pa lamang siya sa Jose Rizal University. "John Amores is proof that violent men should never be given second chances, kahit saang aspeto pa yan, they just get more complacent and think they can do whatever they want. In any case, I don't know how he'll even get another chance at this point. Legit na shooting guard nga talaga si Amores, aantayin pa ba na makapatay itong si John Amores? Him getting out of those trouble is why he thinks he's untouchable. Sana talaga masampulan na yan, walang kadala-dala, collegiate hanggang ngayong nasa professional level na, di nagbago. Weird na never siya nakulong noon. I am all for rehab and second chances, but that man has no hope, I think." Matatandaang naunang nasangkot si Amores sa isang pisikal na away noong 2022 sa laban ng kanyang koponang Jose Rizal University kontra University of the Philippines, kung saan nagtamo ng gum fracture, teeth dislocation at mouth laceration si UP basketball player Mark Belmonte matapos sapakin ni Amores sa kasagsagan ng kanilang laban. Nasundan din ito ng muntikan ng girian ni Amores kay Letran Knights player Kobe Monje noong 2022, na agad namang naagapan ng mga opisyal ng liga. 2022 din nang tuluyang matuldukan ang karera ni Amores sa NCAA matapos niyang paulanan ng suntok ang ilang manlalaro ng De La Salle College of St. Benilde kung saan hindi siya nagpaawat nang sugurin niyang mag-isa ang bench ng Blazers. Apat na manlalaro ng Benilde ang naiulat na nasaktan ng nag-aamok na si Amores noong ika-8 ng Nobyembre taong 2022. Samantala, kasalukuyang nakatakdang sumailalim si Amores sa paraffin test sa Laguna Provincial Police Office matapos ang kanyang inquest proceedings kasama ang kapatid sa RTC Santa Cruz, Laguna kahapon, September 26, 2024.